Sabi nga, hindi naman tayo galit dun sa mga maiingay na tambutso. Oh, hindi tayo against dun sa open muffler na sinasabi.
Oo. Yung maling paggamit eh.
Yung, yung maling paggamit lang.
Yun.
Ba, yung pangangamote, dyan tayo, ayaw natin yan eh.
Yan, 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 yan. Narinig nyo ha, narinig nyo. Ayan oh, ala, bumabanking si, bumabanking si Chip oh.
Oo nga, ano? <laughs>
<laughs> May ebidensya ako. May bumabanking oh. Huli-huli oh.
Huwag maingay.
<laughs> Ang lalim yan. <laughs>
Pagka hindi pasok sa panglasa ko to, Boss Art, humanda ka kasi aarestuhin kita.
Kilalang taga-disiplina ng mga rider sa daan.
Hindi pwedeng warning lang ang ibigay ko sa'yo, no? Kasi masasanay tayo.
Pag may violation, eh agad kanya nahaharangan.
Wala problema mag aftermarket pipes tayo, no? As long as may
Ah, uh,
oh, B B killer, alam mo naman yan, di ba?
Yan ang ating idolo na si...
So yun, what's up mga kaidolo? So nandito na ang uh, tunay na probinsyano, si Jel T V. So sinugod natin ang kuta ng mga kontrabida kasi naghahanap tayo ng tambutso na pasok sa sound preference natin para kay Uno, yung ating uh, motor. Kasi ang gusto ko sa isang tambutso, buo yung tunog, no? Hindi yung bulahaw. Meron daw silang i-offer dito na siguradong magugustuhan natin. Kaya sinugod na natin mula sa Mindoro, lumuwas tayo para tignan kung ano ba yung ino-offer ng zero one Moto at ng V-Lane. Pagka hindi pasok sa panglasa ko to, Boss Art, humanda ka kasi aarestuhin kita. Alright?
Isang four fifty S R ang dinala ni Sir Jel T V dito sa ating shop. Bagong-bago at napalitan na rin niya ito ng tambucho. Pero ang problema,
Yung nakaraan na tambutso ko, medyo pagka nag-long ride tayo, ang sakit sa tenga.
kaya pumunta siya dito sa kuta ng mga kontrabida para magpakabit ng muffler na pasok sa kanyang taste preference. Gusto ni Sir Jel T V ang mabisi na muffler, kaya agad naman tayo nagpa-soundcheck para sa kanyang motor.
Busy lang talaga, ano? Try natin yung ano, R nine. Parang tig tigreng galit. Hindi pwede. Hindi na tayo ano, hindi na tayo magiging bida niya. Sobrang kontrabida talaga tayo dito. Punit kung punit. Testingin nga natin, sir, pagka yung may ano siya, silencer niya. Siyempre nakakahiya din pag umaakit ako ng kampo, tapos ang ingay ng motor ko. Hmm. Hindi, hindi. Malamiya eh. Parang walang dating si Uno pag ganon. Ito. Isa pa nga nito.
Ito, nagwagi. Good boy na medyo kontrabida, G P one. Yung hindi masyadong bulahaw. Okay, boss.
Bakit nga ba sports bike?
Siyempre, sabi nga natin, pag naka-sports bike ka, nandun yung saya, di ba?
Pogi? Ah, sabagay.
Pati habang bata pa tayo, habang kaya pa natin mag-sports bike.
Hmm.
Yun muna.
First big bike.
First big bike. Kaya Uno. Si Uno to eh. Sports bike.
Saan ka nga pala sa Mindoro?
Calapan.
Calapan. Ah, malapit lang pala. Ang request mo daw, ano eh, tahimik kasi galit ka raw sa maingay.
Oo, galit tayo sa maingay. Pero gusto ko dun sa big bike ko, buo yung tunog.
Sige, yan, magkalinawan tayo. So, yung content ni J L T V, so minsan,
Nagbibigay tayo ng paalala sa ating mga...
paalala.
So, pinapatupad lang natin yung, uh, yung batas, no? So, kaya kapag may mga rider tayo na nasisita, binibigyan natin sila ng paalala.
Tsaka, di ba ang rule naman, basta wag garapal yung tambutso.
Oo.
Yung may iba kasi talaga, ano eh, hindi marunong gumamit ng tama. Kung gagamitin natin yan, kung nasa city tayo, pwede naman tayo magdahan-dahan eh. Pag nasa labas na, bahala ka na kayo mag-enjoy, <laughs> di ba?
Oo. Diba? Sabi nga, hindi naman tayo galit dun sa mga maiingay na tambutso. No, hindi tayo against dun sa open muffler na sinasabi.
Oo. Yung maling paggamit eh.
Yung, yung maling paggamit lang, di ba?
Yun.
Yung pangangamote, dyan tayo, ayaw natin yan eh.
Yan, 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 yan. Narinig nyo ha, narinig nyo ha.
So, ang napili ko naman dito, Boss Art, ang uh, umano sa akin, eto, etong G P one nyo.
G P one.
Buong buo yung tunog niya. Pasok na pasok doon sa two seventy niya.
Oo, ang bait niya. Parang halos stock lang.
Bait, no?
Parang stock lang na pinabuka ng konti, no?
Ah, yan, yan. Panalo, suwabe.
Maganda, maganda yung napili mo. Maganda to.
Siyempre. Sabi nga, kahit na tayo ay uh, kontrabida, magiging bida pa rin tayo, di ba?
Mm. Di ba? Di, basta tama yung paggamit.
Oo, tama, di ba?
Matapos makapili ni Chip ng muffler ay may napansin si Boss Arch.
Buhay pa. Medyo madumi na. Ayan o. Oh. Ala, bumabanking si, bumabanking si Chip, oh.
Oo nga, ano? <laughs>
<laughs> Ay, bumabanking, oh. Huli-huli, oh.
Huwag ka maingay.
<laughs> Ang lalim yan. <laughs> So, ito yung pangtanggal ng mga... Ito, pag nangingitim.
Rust remover. Spray natin. Tignan natin yung magic ni, ano, ni Boss Art.
Ayun, silver pala to. Ayan, lumabas na siya.
Silver nga pala talaga to.
Ah, ayan, oh, lumabas na. So, medyo effort-effort lang tayo. Pero, hindi ka na pupunta sa machine shop para magpabapping.
Oo nga, no. Pwede ko na sigurong i-ano yan kay Boss Toyo. Silver na eh. Anong balik yung kintab niya?
<laughs> Di ba? Silver pala.
Oo nga, no. V-lane rust remover pala yan.
Ayaw nga pala, pabaon ko na yan sa'yo.
Okay.
Pagkatapos ng sound check at malinisan ng midlink, ay inumpisahan na agad natin ito para masukatan upang maipasok ang ating G P one Carbon. Unfortunately, ang nilinis nating midlink ni Sir Jel ay hindi natin magagamit dahil kinakailangan natin gumawa ng sukat para sa ating G P one. Kaya naman to the rescue ang team ni Kuya Richard para gumawa nito. Konting sukat, putol at welds ay tapos na agad ito.
So ayan, tapos na yung V-Lane na G P one Carbon na pipe na pina-install ni Sir Jel T V sa kanyang, uh, C F Moto four fifty S R.
Pogi, ano?
Ano masasabi mo?
Grabe, angas, oh. May personalized pa na, ano?
Yes.
Mid-link, no?
Oo, yan yung mid-link natin, na-customize na natin. And kanina, yung, uh, stock na link mo, medyo tingala.
So, oo nga eh.
Kaya medyo proportion na siya.
Halos umabot dito kanina eh, no?
Oo. <laughs> Sir Jel, sound check!
So, testingin na natin. Sound check, kay Uno. Okay, okay, okay. Nasa gitna siya nung stock pipe at saka yung R nine kanina na shorty.
Yes. Uh,
So, nasa gitna lang siya. Hindi siya ganun natahimik. Hindi rin siya ganun maingay. Tamang-tama lang. So yun, what's up mga kaidolo? Jel T V here. At isa na tayong ganap na kontrabida. Sino kaya ang susunod?
O sa mga ibang kontrabida natin dyan, gaya ng paalala ni Sir Jel T V, maging disiplinado at responsable sa ating mga daan dahil kahit kontrabida ay pwede ring maging bida.
This time, we got a Villain muffler on the ride, so everybody should step aside. We got a villain muffler on the ride, so on fire. Villain, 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 we gotta put it on. Villain, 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 we gotta put it on.
Hello, hello cravings! Ganito ang gawin nyo para makatipid tayo sa oras at mas mabilis tayong makapag-prepare ng merienda. Maglalaga lang ako dito ng anim na pirasong itlog. Tapos iluluto natin itong ating chicken breast. Lalagyan natin ng asin at paminta for twenty-five to thirty minutes para lutong-luto. At kapag malamig na ito, himay-himayin na natin ang ating chicken breast. Ilipat natin sa isang lagayan. Maglalagay din ako dito ng shredded na carrots. Tapos, ang ating cheddar cheese. Lalagyan ko din to ng onion at garlic powder. Paminta, asin, ang ating plain mayo, at saka isang kutsarang condensed milk. Kapag hindi available ang onion powder at saka garlic powder, pwede naman tayong gumamit ng hilaw na onion at ng garlic. Mix well lang natin at ilalagay natin to sa isang container. Ang ingredients nga pala ay ilalagay ko sa last part ng video na ito. At ang next nating gagawin ay ang ating nilagang itlog. Hihiwain ko lang to ng kutsilyo, pwede kayong gumamit ng tinidor. Basta kayo na ang bahala kung paano nyo to hihiwain ng maliliit. Lagyan natin to ng asin, paminta, onion and garlic powder, mayo, at saka ang ating isang kutsarang condensed milk.
I-mix well lang natin. Huwag natin itong i-over mix dahil pwede itong lumabnaw. Then, ilagay na natin ito sa ating container at ang next naman ay ang ating tuna. Ito yung pwedeng palaman at pwede ding pang